Ako si Loverboy. Ako'y simpleng tao lamang at ito ang kwento ng aking buhay. So karon guys, nawala ta guys. So matagbalo kung asa ni nga dalan. So natay nakita ang uncle, so atong adtuon. Mangutana ta kung asa ni nga area, asa ni nga dalan padulong.
Naman po dani dalan pa dito to. Pero
So kanang din na mo inyo nang agion baklayon ni na makagig motor niya lahos dili.
Maagi man. Na maagi man ang motor dani na pa dito. Ay la pagpaingon dito.
Dili lang.
Dito paingon. Oh na. Kay karsada naman to dito rin to moy.
Ay sa tumoy.
Diya ka makaagi nang tungod si naibalay na nay iyang ganggangan. Dana ka makaagi paingon susurkat ka tong may kasada. Karsada naman po dito. Kaya ako basta kaya ako nakunan kanan dana Pro City na diya.
Dalan mo guni dani sa una dani.
Oh, karsada man na dana. O da, karsada man po ni paingon to boss. Paingon na to Isidro. Paingon na dito.
Basin og ay ako lang baklayon mi tan-awon sa na budget. Basin og kanang <laughs> magabot ko dito wala ni dalan ba. Nawala nang dalan dinhi.
Di man kasada man eh. Pero nalay mo dako dako bato to kay kon ba kanang bali nga kita mga. Kuan na kanang gadgaran ba. Bisa kugon na muna na kugon dia na kugon.
Ah, may charge ang kan dai.
Dani ra sa ubos.
May hulog-hulog.
Oh,
Bayad dili dili hulog.
Bayad kay
Ah, bayad. Oras.
Okay. Lain gini kay na.
Gini, Gini gidi magyag motor dani kay.
Oo.
Wala nang gid
Ano naman lubak na ba oh.
Pero dito sa ang imong gitudlo, mga kay magyag motor dito.
O pagsangko naman itong balay lagi. Karsada na na dayon dana pag balay dani.
Pero ang motor makagig motor.
Amaagi.
Lagi kay.
Pero kuan lagi. Pati ito lagi na kini mo dito nga. Ay pag agi dinhi karsada.
Oo.
Ana diya ka. Siya lang kay ug mo pailihidin ka dani anak na.
Dako lang ninggi.
Nabi kay agi sa motor.
Lisod ki gamay man gud akong motor.
Motor din niyo. Iya oh.
Nawala na ni dalan din sa una.
Tungod lagi sa dako din yung karsada pero tungod lang kay dini lagi baha lagi.
So karon guys, nawala ta sa dalan.
So karon guys, nata din ni sa happening nga suksok ni. So nawala ta sa dalan. So daghang gidalan diri. Nawala ta. Nawala ko sa dalan, nagsugok ko. So way dalan na tong naagian, puro ta sugok-sugok. So karon guys, mga itag tubig. Uhaw. Uhaw. Namoy tubig mainom din eh. Ay kog tubig mainom din eh. Uhaw. Wala ko sa dalan. Gamay lang tiya. Hindi lang mga kan dito laok.
Dito ko sa Kugon. Kadumdum ko na dalan ni sa una na. Doon wala naman dalan. Okay lang ah. Hindi. Hindi.
Karo ba siguro makaagi ana.
Dami dalan ni sa una. Balik.
Aw kuan man, awabot lang kag mala na baka. Ganiya lapok mo kaayo.
Ambot unahan. Salamat ya. Salamat ya.
At dito guys, mapapansin natin sa video na ito na pagkatapos nating humingi ng tubig inumin ay tayo ay binigyan ng walang alinlangan kahit hindi tayo kakilala nila ate. May mga tao talaga na handang tumulong at walang alinlangan na kahit tayo ay humingi, kahit hindi tayo kilala, ay handa pa rin tayong tulungan. Sa hirap, pagod, init ng aking nilakbay ay alam ko na ito na ang tamang tao para ibigay ang aking dalang bigas. Maliit man na tulong, ngunit kung galing naman sa puso ay malaking bagay na para sa kanila. At balang araw ay mas marami pa ang ating matulungan, hindi lang dito, hindi lang ngayon, at hanggang sa susunod na panahon. At kung tayo ay bibigyan ng pagkakataon upang mas marami pa tayong matutulungan, ay gagawa at gagawa pa rin ang Diyos ng paraan para ipagpatuloy natin ang ating nasimulan.
Ano ko ng bugas te? Hatag mo ng bugas sa inyo. Hatag ko sa inyo bugas.
Dewi ang imong bugas.
Sige lang. Palit mo lain dito.
Salamat ha.
Wala problema.
Hindi man ako perpekto, hindi rin ako mabait na tao. Ngunit ang buhay ay maiksi lamang. Kaya gawin natin kung ano ang magpapasaya sa atin. At tayo ay tumulong hanggat kaya natin tumulong hanggang sa huling sandali na tayo ay makatulong.